So ayan guys, magandang umaga, no? So ayan, uh, araw ng Sunday. So time check, five thirty-three ng umaga, no? So ito si Seiki. So ang gagawin natin ngayon guys, eh, bala ko ipasilip sa inyo, kaya ipakita sa inyo, no? Uh, bala ko pumunta ng uh, Caliraya ng Laguna Lake bago umuwi, no? So tingnan natin kung aabot tayo, kung magandang panahon, makakita tayo ng uh, pagsikat ng araw, no? So ito gagamitin natin si Seiki. Si Seiki natin ay kondisyon na kondisyon pa rin, no? So okay na okay talaga ang Honda Click, no? So ayan, dito, dito tayo sa Kapitolyo. Ayan. So uuwi tayo ngayong araw na to, no? So try natin. Bago tayo umuwi, silip muna tayo sa Caliraya. So ayan guys, no? Ito ang Kapitolyo ng Laguna, no? So ayan, makikita nyo naman, no? So medyo malaki-laki rin to guys. Yung iba, ewan ko bakit napagkakamalang ano to, uh, <laughs> munisipyo, no? So may nakalagay naman, Provincial Government of Laguna, no? So Kapitolyo yan. So tara, let's go guys. At uh, pasyal muna tayo sa Caliraya Lake ngayong umaga bago umuwi. So ayan, magandang umaga sa inyo lahat, no? At uh, shout out sa inyong lahat mga boss. Uh, so nakapagkape na ba kayo? So tatry natin pumunta doon, no? At uh, mapasilip sa inyo ang uh, Caliraya Lake. At eh, gusto ko rin makita guys yung pagsikat ng araw. So sa ngayon eh hindi tayo makapag-vlog masyado at uh, kasi laging naulan, no? Kaya kung ano na lang maisip natin na pwede natin gawin, <laughs> eh ayun, yun ang ginagawa natin. So dito guys sa pagiging motovlog, no, para sa mga nagsisimula rin na katulad ko, no? Ah, kailangan dito eh magiging madaldal ka, no? Ito yung magiging puhunan mo sa pagbablog, ayan, no? Sa paggawa ng content ng ano, motovlogging. So kailangan madaldal ka dito. Nung una kasi guys, eh, ako eh, nung nag-uumpisa pa lang, eh, syempre alam mo na, mahihain tayo nung una. At eh, walang pumapasok sa atin na pwede natin sabihin, o kung meron man, meron man tayong maiisip, ay nawawala agad, no? Kasi hindi pa tayo sanay, hindi pa tayo ano, ah, malakas ang loob, kumbaga nahihiya pa tayo sa sasabihin natin na magkamali tayo ng pagbabanggit, no?
Ayan, thank you, thank you kay kuya, no? Pinadaan tayo, pinapauna ko na eh. Ayan, pinauna pa tayo. So doon minsan eh tambayan din yun. Tambayan din ng uh, magjojowa, ayan, pampalipas oras, no? So nandito na tayo sa Aresa guys, ayan, sa G S I S Aresa. Pag kumanang ka dyan ay papuntang Magdalena na, no? So dito tayo, didiretso tayo papuntang Caliraya. Itong kanan na to, uh, ayan, kantuan ng Jollibee. Pag kumana ka dyan, Magdalena na yan. So ayan guys, kung nakikita nyo yung arko na yan, ano? Yung arko na yan, oh. So uh, papasok na ang ano na yan, ng Pagsanghan, ayan, oh. So kung makikita nyo, Pagsanghan, ano? Meron na siyang L E D T V. Dati wala pa yung L E D T V niyan guys. So bago pa lang yan. So ayan, Pagsanghan Municipality Police. So pagkakaliwa yung police station, no, one kilometer. Ayan. Cavinti, Lumban, Caliraya guys. So ayan guys, ayan oh. Kung makikita nyo, nandito na tayo sa arko ng Lumban, no? Ayan, sa mga wala pang idea, no, na papunta Caliraya. Ayan, madadaanan din natin to ng arko ng Lumban. So sa akin, hindi na bago to guys, itong mga <laughs> dinadaanan natin. At ito naman ang way papunta sa ano natin, pauwi, no? Sa bahay natin, ito ang way ko araw-araw, papasok pauwi. Kaya hindi na bago sa akin. Para lang to guys sa mga ibang ano natin, ibang viewers na wala pang idea, no, na papunta sa Caliraya Lake. So sa Caliraya guys, meron din doon yung sa mga gustong mag motovlog camp. So may lugar din doon guys, na may parting ano na, papuntang Cavinti na siguro yon. So basta dyan sa Caliraya guys, marami kayong mapupunta ang ano, campsite dyan. So i-search nyo lang sa ano, sa Google, sa Google Map o ano mang ginagamit nyo ano, o Waze, di ba? Meron diyan, merong maipapakita sa sa inyo, no? So yun guys, ito na yung ano, tuloy ng Lumban. Kung makikita nyo guys, no? Ayan, oh. So kabundukan na. Ito yung tuloy ng Lumban guys. Ayan.
So ayan guys, nandito pa rin tayo sa Lumban, no? Nasa Lumban pa tayo. Dito, ito na yung papuntang ano, guys. Yan, yung diretso na yan, papuntang ano na yan, uh, doon sa amin sa Kalayaan, no? Dito, kakanan tayo, papuntang Caliraya. Ayan, may signage naman siya guys, mga pupunta. Caliraya, Siniloan, Mabitac, ayan, no? So Maynila, diretso din doon guys. So, kaya dito tayo, kumanan tayo dahil nga pupunta tayo sa Caliraya at eh, sisilipin natin guys. Dito guys, oh, pag na-discover na ito ng iba, no? Ayan. Pagka na-discover ito ng ibang rider, baka gawin tong bankingan, no? Kasi okay na okay din mag-banking dito, pero tayo, hindi tayo sanay mag-banking, oh. Ha? Yan, oh. Paliko-liko din ang daan dito guys. So, Caliraya Heights. Ayan. So, ayan guys, Caliraya Heights, oh. So, nasa taas tayo. Caliraya Heights. Ayan, oh. Nasa taas na tayo, no? Sa ganun lang. May mga nagja-jogging din pala rito. Ayan guys, oh. Nasa ibabaw na tayo guys. Talagang bundok. Oop, natawid ang mga baka. <clears throat> Mga kaibigan nating baka. <clears throat> Caliraya Resort Club. Yan, one fifty meters away. Yan. So, patag na dito. Ayan guys, ito na. Malapit na tayo. Kung mapapansin nyo guys, galing tayo sa ibaba, no? So may mga kabayan sa baba, pero pagdating dito sa taas ng Caliraya, eh meron pang tubig, no? Ayan. So ito na yung ano, Caliraya Lake, no? So ayan, oh, welcome Schellinger, Green Tower Caliraya. Ayan, oh, Green Tower Caliraya. Ayan guys, oh. 'Di ba? Nakakapagtaka kasi nasa taas tayo. 'Di ba? Ayan Laguna Lake ay nasa baba. Nasa taas tayo pero may tubig. Ayan, oh. Oh, ang lawak pati. Kaya siguro tinawag na Laguna Lake ito, no? So ito na yung Laguna Lake guys. Ayan, oh, napakalawak. Pati doon, hanggang doon. Ayan, oh.
So dito sa lugar na to guys, pagkahapon madalas marami ding ano rito, uh, mga nag-i-standby, no? Oh, hanggang dun to guys. Yun siguro yung area na yun, yun yung nagbabantay sa, ayan, dun sa Laguna Lake na yan, no? So pupwesto tayo banda ron sa malapit. Welcome Caliraya. Ayan, no? Lumban, Laguna. So ayan guys. Ayun oh. Eto, eto yung sinasabi ko guys. Eto na ang sinasabi kong maganda. So tigil na tayo dito guys. Eto. So hindi natin naabutan yung sikat ng araw, no? Kasi maulap, medyo masama ang panahon, no? Ayan na, madilim. Pero ito yung Laguna Lake na tawagin. Ayun guys. Kita nyo, nakikita nyo, ang ganda, no? Pati yung mga puno, diba? So picture tayo dito. So ayan, sayang guys kasi hindi natin tanaw yung ano, ayun oh, yung pagsikat ng araw at eh, medyo makulimlim at masama ang panahon, no? So sa mga papasyal dyan dito, no, kalimitan paghapon dito, marami napasyal dito, lalo na yung mga magjojowa, <laughs> ayan, no. Pero ito talaga mas nagustuhan ko dito guys. Ayun, no. May bundok, may ulap, no? Tapos eh, may mga puno. So parang nagdo-drawing lang tayo o kaya yung mga paintings, no? Ayun, no. So ang ganda, maluwalas, mahangin, ano? Walang gasinong usok. Ayan. Ito guys, ang Laguna Lake. Ayan. So mga papasyal dito, okay na okay din, no? Pero mas maganda pumasyal dito pag magandang panahon. Eh pagka gantong maulan, ayan. So medyo ano, maganda rin naman, maganda rin naman ang view. Kaso nga, syempre hindi ka makapag-enjoy masyado kasi maulap. At yung sikat ng araw, no? Kasi yun din ang maganda, yung sikat ng araw, no? So part siguro dun, mga naulan na. Siguro baka pagbalik natin, pag-uwi natin, ay naulan na, no? Pero ito yung the best sa atin, ito yung the best. So, ayun guys, no? At uh, ito yung ano, uh, Kal- Caliraya Lake na ano. So, pinasilip ko lang sa inyo guys, hindi naman din kalayuan sa amin. Pero para sa iba, no, eh malayo to. Eh, lalo na pagdating sa kantuan ng Caliraya, pagkakit natin dito eh medyo ano, uh, malayo-layo.
So ayan guys, maganda to pagka ano, may araw, pag maganda yung araw, no. So sa ngayon, hanggang dito na lang guys yung ating vlog. So sana nag-enjoy kayo sa ating video for today. Ayan. So kung nagustuhan nyo guys, pa-comment na lang, like and share ng ating video, no, Boss Eman. So hanggang dito na lang, hanggang sa muli guys. So ride safe.